Heart Evangelista, inamin na ang katotohanan sa revelasyon ni Chiz Escudero. Sa wakas ay nagsalita na si Heart Evangelista tungkol sa mainit na isyu na ibinunyag ng kanyang asawang si Senador Chiz Escudero. Sa isang emosyonal na panayam, inamin ng aktres na totoo ang pagbubuntis ngunit hindi kay Chiz ang dinadala niya. Ayon kay Heart, nangyari ang lahat sa panahon ng matinding pagsubok sa kanilang relasyon. Hindi umano niya intensyon na saktan si Chiz, ngunit umabot siya sa puntong hinanap niya ang pagmamahal sa iba. Matapang niyang hinarap ang mga batikos at umaming handa siyang akuan ang lahat ng responsibilidad. Humingi rin siya ng tawad kay Chiz at sa kanilang pamilya. Nilinaw rin niyang hindi niya balak itago ang kanyang sitwasyon habang buhay. Ayon sa kanya, mas pinili niyang magsabi ng totoo kaysa patuloy na mabuhay sa kasinungalingan. Sa huli, sinabi ni Heart na mahal pa rin niya si Chiz ngunit tanggap niya kung hindi na sila muling magkabalikan.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.